Kaibigan ni Kathryn Bernardo na si Chie Filomeno nadulas sa isang interview, napaamin tuloy sa mga ilang kaganapan sa Dubai. Matatandaan na magkakasama sina Kathryn Bernardo at Alden Richard with Chie Filomeno sa isang event na kung saan damang-dama ng aktres na may something na ang kathden. Siyempre, kung ang mga fans nga ay kilig na kilig sa mga ayuda sa social media, ano pa kaya na makikita mo sa personal kung paano kadikit ang dalawa? Mas lalong na-feel ni Chie Filomeno ang sweetness ng kathden matapos subukan ng isa sa magandang experience sa Dubai, ang skydiving. Naglabasan ng mga larawan, pinagpiestahan ng mga supporters. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na after mag-skydiving ni Kathryn, agad na nagmadali si Alden Richard na lapitan ang aktres. And take note, may pagyakap pa na naganap. Ito nga ang ilang reactions ng mga fans. Thank you, Chie. Kanya ng kaibigan, lumalayag, halatang nag-e-enjoy din siya na panoorin ang kathden. Buti na lang may ibinigay agad si Lord sa buhay ni Kathryn Bernardo na magpapasaya sa kanya sa kabila ng maraming pinagdaanan sa buhay noong mga nakaraang taon. Nawa, hindi saktan ni Alden itong si Kathryn dahil panigurado na maraming masasaktan at magagalit rito katulad na nangyari sa kanila ni Daniel Padilla. Anong say ninyo?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.